Hindi lang sa Leyte, marami naghihintay ng tulong sa gobyerno. Sa maraming lugar sa Visayas, relief operation na ng mga pribadong organisasyon ang inaasahan. Darito ang report. Sa gitna ng mga sira-sirang bahay sa barangay Pagnamitan sa Guiuan, gutom at uhaw ang daing ng mga residente. Kaya ang G M A Kapuso Foundation agad nagpakain. Tuloy-tuloy naman ang pagdating ng tulong at repacking ng relief goods sa Kapuso Drop-Off Center sa Manila, Iloilo at Cebu. Kabilang sa mga agad na hatiran ng tulong ang mahigit tatlong libong pamilya sa Bantayan Island sa Cebu. Nahatiran na rin ng pagkain, tubig at damit ang anim na libong residente ng Baco at Naujan sa Oriental Mindoro. At mahigit apat na libong residente sa Concepcion, Iloilo. Kahapon, sinimulan na ring ibiyahe mula Cebu ang mga donasyon pa Ormoc at Tacloban. Pero maraming lugar pa rin ang dinaabot ng relief efforts. Kaya ang aktibistang si Tomas Leonor magkakasana sa Sabado ng airdrop operation o ang pagbabagsak ng relief goods sa mga nangangailangan mula sa isang sasakyang pangipapawid.
Uh, low altitude na paglalaglag ng food items or other materials na usually ginagawa sa war-torn countries.
Tutol man dito kahapon ng gobyerno dahil baka raw mauwi sa gulo at sakitan.
Mahirap yung airdrop kung may safety issue po dun sa chopper eh. Yung ideally, mas maga, mas safe talaga na mag-landing and i-drop yung ganun po.
Kumabig kanina ng gobyerno at sinabing nag-airdrop na rin sila.
Actually, we have started the uh, dropping of relief goods two, three days ago sa mga areas na hindi napupuntahan at talagang uh, nangangailangan ng tulong. And it will be uh, conducted once meron pang nagsabi na kanilang barangay ay nagugutom, magpapadala tayo kaagad ng uh, relief goods. Pwede natin ipadala.